Hello guys, tuturuan ko nga pala kayo magkabit ng fender. Yan, ito po siya. So, tara na. So guys, magkakabit na nga po tayo ng fender. So, ito nga po lang pagkabit ng fender. Yan. Ito po, ilulusot niyo po sa ano dito sa ilalim. Tapos, ito po, kukuhanin niyo po to. Gaganon niyo po. Yan. Tapos ito pong isang bilog, iikot niyo po sa ganito. Yan. Ikot ng ikot lang po para masikipan. Kayo na po bahala kung gaano gusto niyo masikip, masikip na fender para di matanggal. So, tapos papantay na natin. Wait lang. At taasan lang natin. So, hinihigpitan nga pala natin. Yan. So, okay na guys. Oh, ayan nga po pala ang, ayan na po ang pinaglabasan ng fender. So, dito na po magtatapos ang video natin. Bye-bye po guys.